Yo, what's up mga kalapatids? Welcome back to another video. Bali, second lap ngayon. So, date ngayon is um, March March ten. Bali, na-cancel yung nakaraan dahil yung yung barko yung sinasakyan nila is nabutas. So, bali, abangan ngayon. North and South. Um, sa North yung pinsan ko. Hindi, hindi tayo doon nakasali. Bali, South ngayon. Tapos, up, uh, update sa kanila. Um, so, pakita natin yung mga kalapati natin guys. So, tara, let's go. Yo, what's up? So, bali dito mga kalapatids, so hindi pa natin natatapon. Tapon muna natin. So, bali dito yung itlog nila ay nabugok. So, ayan. Pero yung itlog na to, uh, yung pinalimlim natin, hindi sa kanila. Bali, ito yung ito yung itlog nila na napisa na ngayon. So, bali yung uh, yung sinisiw, isa lang. Pero actually, dalawa. Yung nung Tuesday ng umaga, nakita ko nahulog na dyan sa baba. So, sayang, dalawa sana. Tapos dito, isa lang din. Bali, yung, yung itlog naman yan, itlog niya ito. Tapos yung itlog niyan, dito, nandito na. Yan. So, ayan sila. So, bali, tig isa-isa yung initlog. So, ipapa second clutch natin to. Ayan. Pero dito, ah, uh, nalagyan natin to ng ring. Pang dapitan nata ito na ring. So, ayan yung inakay, medyo malaki na. Dahil um, one week na ngayon. Ah, Lunes pala ito napisa. Bala yung panganay namatay. So, sayang siguro baka nalaglag ng, ng parents. Tapos dito mga kalapatids, um, so pinanglagyan natin ng mga clip ring, yung mga pliers natin na yan, pang-entry natin ng north yan. So bali anim sila, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, tapos yung isa, ah, yung isa, anim. So bali yung ito, bago, bago naman na kalapati natin, sa pinsan natin galing, pero yung hena sa atin yun, Vandenbroek. Tapos yung pares nito, pinahiram natin sa tropa natin isa, para at least di sila magparisan. Kasi lumilimlim dito eh, kaya lang walang pugad. Yan. So hindi muna tayo palabas dahil um, abangan tayo. So forecast, um, ilalagay natin dyan pagkatapos uh, ngayon dito. So bali eight oh eight, um, nasa one four yung speed. Papunta na dito yung mga kalapate. So abang-abang tayo. Pero sa north meron na nag-clock. Yung pinsan natin um, standing yun si Mel Borio. Bali pang nine yung ibon niya, tapos pasok din sa superset. Sayang nga lang yung isa niya is nasa fifty-two, na-cut off na ng Yung first lap di pumasok agad. So abang-abang tayo mga kalapatids. Yo, what's up mga kalapatids? So bali dito, uh, may crack na malapit na mapisa yung inakay natin dito. So yun, meron na pala nag-clock sa Roxas City. So abang-abang tayo. So check natin, baka merong sumulpot na kalapate. So wait lang tayo guys ha. So ayan mga kalapatids, uh, abang-abang tayo. So meron na sa bayan na. May naka dumating na. So wala pa yung atin. So time check, eight seventeen. So eight, uh, ten thirty-seven pa naman yung cut off. So wala, wala pa yung kalapati natin, apat. zero out four out of four. Ayan, nandiyan na yung isa natin kalapati guys. Bi, bi, bi. Yung first trapper natin, siya pala, siya parati naman. Bi, bi, bi. So wala pa, silaw. Silaw ang kalapatids. Hey guys, hindi pa rin nagka-clock pero mayroon pa tayong isa. Dumadating. Yan o, umiikot pa o. Bi, bi, bi. Tumambay siya guys. Wait, palandingin lang natin. Yan, second wrapper pa yung one, yung last natin. Bi, bi, bi. Bi, bi, bi. Second wrapper pa. Tang ina. Hindi natin maakyat dun eh. Parang uminom ng tubig. Bi, bi, bi. So, i-clock natin guys. So, ayan na oh. Tagal lang ang tambay oh. Hindi natin ma ma mataas kasi. Pag, pag kung natin baka lumipad pa eh. Bi, bi, bi. Bi, bi, bi.
Tagal. Ganito adva-, disadvantage mga kalapatids pag mataas talaga yung bubong sa loft. So dapat talaga sa mataas talaga yung loft natin. Pero pag nakalipat tayo, adjust natin. Hindi natin matabog kasi baka lumipad pa ng mataas eh. Ah, lumipad pa o pumunta pa kung saan. Bi, bi, bi. So ayan. Bahala ka dyan kung sino lang yung kan. Clock muna guys. Gatas. So, so clock muna natin. Guys, papasukin muna. So binakma muna natin. So ayan guys, abang-abang tayo. So sayang yung tinambay ng kalapati natin. Wala kasi tayong pang panungkit eh. Tapos pag sinungkit natin baka pumunta pa dito. So sayang mga kalapatids. So one one na lang yung speed ng ating kalapati. So sayang. So abang-abang tayo pag, pag may dumating pa. So in-entry pa natin pooling. So una ako na-clock yung fourth clocker natin nung nakaraan. one one pa yung speed, bilis pa ng ibon natin. So one three yung pinakamataas. So hindi natin yung mahabol pero better luck next time. So ayun mga kalapatids. So na-clock natin, sobra ten minutes yung isa. So sayang talaga. Hmm. Pero yun, uh, sobrang layo din ng sa top one. Bali nasa one three yung speed. So nabigla tayo. Pero kung meron tayong panungkit, kaya natin yun itulak lang kasi pagod na yun. Parang uminom din kasi ng tubig eh. So kaya hindi bumaba. So sayang. So bali dalawa na lang hinihintay natin. So abang-abang pa tayo. So ten thirty-five pa naman yung cut off. At thirty-seven. So abang-abang tayo mga kalapatids. <laughs> Nakaupo lang tayo. Bi, bi, bi. So clock ko muna. Mga kalapatids, nakaupo lang ako dito, bigla lang lumanding. So hindi natin nakita yung pag-arrive ng kalapati. So yun, isa, bali isa ng kalapati yung inaantay natin. Yung, ang tawag niyan, yung may sugat sa likod, yung stitch natin. So bang-bang tayo. So mala, maha, medyo mahaba pa naman. Um, ten thirty-seven yung cut off time. So hindi lang ma-cut off guys, um, pwede pa yan. So ang tataas ng speed ng mga taga-Roxas guys. Hey, baby.
Wala na tayong pagkain. So, clock muna natin. Medyo tumambay siya. So, ayan mga kalapatids. Bali seven hundred plus na lang yung speed niya. Hingal na hingal yung kalapati natin. So, bigyan na lang natin mamaya ng ideal. At ito na, napainom natin ng dextrose powder yung iba. Pero siya hindi pa. Pahinga lang muna natin konti. Um, siguro hanggang dito lang video natin. Kung gusto niyo, pa-like, share, and subscribe. Ingat.